Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ako po si Father Nono. Mga kaibigan, ngayon po ay ipinagdiriwang natin ang pagkakatalaga ni Maria bilang reyna ng buong sanlibutan, the Queenship of Mary. Ito pong karangalang ito ay ibinibigay ng ating simbahan kay Maria, batay na rin sa nasasaad sa banal na kasulatan. Ani anghel kay Maria, dakila ka Maria, napupuno ka ng grasya. Ikaw ay dakila sa babaeng lahat, dagdag naman ni Elizabeth. Bawat salinlahi ay magpupugay sa iyo. Mga kapamilya, kamakailan po ay nagbigay ng talk si Archbishop Chito Tagle sa Ireland sa isinagawang Eucharistic Congress doon. At ang tema po ng kanyang panayam ay ang pagtanggap ni Maria sa salita ng Diyos. Ani ng magiting nating obispo, halimbawa raw para sa ating lahat si Maria. Sa unang bahagi ng kanyang buhay, mataimtim siyang nakinig sa mabuting balita ng Diyos habang ito'y ipinahayag ng iba't ibang mga nilalang, ng anghel na si Gabriel, ng mga ordinaryong tao tulad ng mga pastol, ng mga propeta at pantas, hanggang si Jesus o mismong salita na rin ang nangusap sa kanya. Siya ay nakinig. At sa wakas, dumating ang panahon sa paglisan ni Jesus, si Maria naman bilang ina ng mga alagad ni Jesus, siya naman ang nagpahayag sa kanila ng mabuting balita. Marami po sa atin <laughs> nagmamadali sa pagsasalita. Tularan nawa natin si Maria, makinig muna sa salita ng Diyos upang maging tunay na daluyan ng mabuting balita. Amen.